Sir, sir, baka pwede naman ho namin tapusin yung libing.
Di pwede.
Hindi pwedeng kayo lang bantayan namin. Marami pa kami dapat asikasuhin sa munisipyo.
Sige, lakad! Ikoy, nung gumawa ka ng kasalanan, naisip mo ba kung anong magiging kapalit?
May ginawa man ako masama, eh dahil may nagtulak sa akin. Bakit ganun ang tao, Mang Baldo? Kahit saan ako magpunta, parang galitan lahat sa akin. Sawa na sa bugbog ang katawan ko. Siguro kailangan ko na talagang lumaban.
Kung lalaban ka at gagawa ng kalokohan, ay meron kang maiiwang buti sa tao. Para kahit ano man ang mangyari sa'yo, mapatay ka man, ay masasabing kahit papano, nakatulong ka sa kapwa.
Nang mamatay si inay, itinuring ko na rin patay ang sarili ko. Naghihintay na lang ako na maglilibing sa akin.
Hoy kayong tatlo, lalakad na tayo.
O tara!
Sir, sir, baka pwede naman ho namin tapusin yung libing.
Di pwede.
Hindi pwedeng kayo lang bantayan namin. Marami pa kami dapat asikasuhin sa munisipyo.
Sige, lakad!
Tara, bilis!
Saan?
Doon oh.
Doon? Sige.
Oh, ayos ah!
Jones!
Wala tayong kakupas-kupas ah!
Oh, kumusta?
Tol.
Mukhang mabantot ka pa rin ah.
Kayo naman pare, oh, hindi naman.
<laughs> Biro lang, ikaw naman, binibiro ka lang eh.
Nga pala, si Dillinger, Dillinger, Stockmall.
Pare.
Kamusta?
Pare, kamusta na nga pala yung nadisgrasya namin?
Ah, uh, sabihin ko na ba?
Oo, oh, alam niya na naman yun eh.
Wala yun. Wala naman nakakita sa inyo eh. Tsaka una-una lumabas sa investigasyon, lasing. Tumama ang ulo sa semento. Yun, nahulog sa estero.
Eh di ayos na naman tayo! Hay muna naman ang barkada!
Okay.
Okay.
Dillinger! Dillinger! No! Tira!
Bigla ka na lang nawala! Hindi ko malaman kung saan ka lupalop napunta!
Ni hindi ka man lang nagpasabi? Kung humihinga ka pa? Para tuloy akong... Para akong... Hindi ko malaman kung pagtitinig na kita ng kandila!
La, umuulan.
Anong umuulan?
Laway niya tumatalsik eh. Aray.
Mm, bastos! Hoy! Anong sinisilip-silip mo dyan, ha?
Wala ho.
Anong wala? Border ko yan, ha? Kaya huwag mong babasasin! Diyan ang gagaling nilalamon namin, naintindihan mo?
Opo.
La, la, pinahihiya niyo naman si Dillinger eh.
Eh kung magisisi Lucy, di ako mapapaya.
Aling Maria, konting bilis naman oh. Manganganak na yung misis ko eh.
Ah, oo. Ah, sandali, sandali lang. Naku, makalayas na nga dito. Oh, oh, andyan na.
Ay! Berting! Saan ka nang galing? Alam mo, alalang-alala sa'yo si Lola Maria. Si Lola Maria nga pala, narinig ko ang boses kanina. Saan ba nagpunta?
Ah, umalis, may sumundo. Magpapanakata.
Ah...
Ah, siya nga pala, si Dillinger.
Ah, oh, ay!
Ah, Dillinger, si Luchi.
May kasama ka pala. Pogi, ha?
Dito siya titigil eh. Sandali lang ah, nagugutom ako.
Bakit ka nakatingin sa akin? Type mo ako, no? Ha?